Diwata Nakulong Dahil sa Ginamit ang Kanyang Pangalan sa Krimen. Humingi ng tulong si Deo Jarito Balbuena o mas kilalang Diwata forty-three sa Raffy Tulfo in Action matapos siyang makulong dahil sa kasong hindi niya ginawa. Ayon kay Diwata, nagulat siya nang salakayin ng mga pulis ang kanyang bahay sa General Trias, Cavite noong Oktubre pito, dala ang warrant of arrest mula Mandaluyong. Giit niya, hindi siya taga roon at wala siyang alam sa naturang insidente ng inuman na nauwi sa kaso. Lumabas sa investigasyon ni Senador Raffy Tulfo na may ibang tao ang gumamit ng tunay na pangalan ni Diwata dahilan ng kanyang pagkakaaresto, isang uri ng identity theft. Plano ngayon ni Diwata na kasuhan ang taong nasa likod ng paggamit sa kanyang pangalan at nanawagan sa mga pulis na maging mas maingat sa pagkilala ng mga suspek. Buong post ni Diwata. Galing ako sa Wanted sa radyo ni Sen Raffy Tulfo para humingi ng tulong at magbigay ng awareness sa mga kababayan natin. Dahil nakulong ako sa violation na di ko ginawa. May taong gumamit ng pangalan ko sa Mandaluyong na huling nag-iinuman at pangalan ko ang binigay. At nagkaroon ng warrant of arrest, ako ang hinuli. Ito ay pag-uusapan sa Senado na banggit ni Sen Tulfo para paigtingin at pagtibayin ang batas. Sana maging aral ito sa mga tao na mahilig gumamit ng pangalan ng ibang tao na hindi dapat gawing biro.